Yes.
Okay, nitong taon lamang ay umapaw ang pagpuna sa life ni Kris Bernal dahil sa pinapatayong bahay nito kung saan ang naging reaction niya, hindi pa raw kasi tapos ang paggawa rito, kaya nasasabi na madla, madla na mukha itong munisipyo at simbahan. Pero biro pa niya, level up na munisipyo ang magiging dating nito. Dagdag pa dyan, may comment din ang aktres sa mga nambabas sa kanyang labis na pagpayat. Ano kaya ang say niya rito? Panoorin po natin.
Ako na-realize ko, nung pag tinitingnan ko yung mga pictures ko before, sabi ko, ang payat ko pala talaga.
Mm-mm.
Parang gandang-ganda ako noon, no? Tapos pag tinitingnan ko ngayon, kaya pala nagiging kontrabida na ako. Kasi ang hollow na nung face ko, sobrang payat ko na. So na-realize ko rin na tama yung sinasabi ng mga tao, hindi na masya, hindi na maganda yung pagkapayat ko. Kaya ngayon, mas na-appreciate nila na nung nanganak ako, nabuntis ako, ayan, nagkalaman daw ako, mas may ano daw ako ngayon, laman, mas maganda daw tingnan.
Mm-mm.
So sabi ko, sige, maintain ko na to, hindi na ako magpapapayat.
Ayun.
Ayan.
At least siya, aminado siya, di ba, na nakita yung mga pictures na, ay, hindi pala maganda, oo.
Before. Pero alam mo, dati naman hindi rin naman siya talaga tabain na yung parang may katawan.
Mm. Oh.
Parang ang katawan niya, parang bagay proportion kasi medyo liit-liitan lang din naman si Kris Bernal, di ba?
Pero may time kasi B F F na talagang sobrang pumayat siya na hindi na niya talaga bagay.
Hindi siya ganun ka, ano rin. Payat, ah, nakita ko rin. May mga artista rin kasi talaga na nakikita rin natin na payat-payatan. Ako taba-taba naman ako.
Mm-hmm.
Di ba? Parang sa akin bagay kasi malaki yung mukha ko.
Mm.
Proportion ako sa katawan ko, di ba?
Oh, correct.
Yung ibang payat-payatan parang may makikita na hindi talaga bagay, di ba?
Hindi bagay.
Na parang sinasabi natin, dagdagan mo pa yung laman mo.
Oh.
Kasi iba kapag medyo taba-taba, nagpapapayat, di ba? Pero sana yung tama lang yung katawan. Huwag naman talagang payat-payatan na tignan, parang ting-ting na, di ba?
Correct. Parang si ano, no, ang, hindi ko gusto yung kapayatan ngayon ni Kylie Verzosa.
Eh, hindi ko pa siya nakikita, pero parang sa tangkad niya.
Ang payat niya ngayon.
Kasi di ba sasabi mo kang ting-ting pag payat-payatan. Pero si Kylie Verzosa matangkad, di ba? Yung beauty queen siya, di ba?
Yung beauty queen, Miss International twenty, twenty twenty-five ba?
twenty-two.
<laughs> Kung hindi ako nagkakamali.
Ano ka? Bago lang? Bago lang? <laughs> Dati pa siya, ah.
Kung hindi na ako nagkakamali.
<laughs> Kaya basta beauty queen siya.
<laughs> Oo.
At si Kylie Verzosa, kung di ako nagkakamali, naging jowa ni Jake Cuenca, di ba?
O ba, na, na si Jake Cuenca rin ay sobrang payat din ngayon.
O yun, kagaya yan.
Hindi rin bagay. Oo.
Sabi hindi daw bagay, di ba? Na dapat may konting laman-laman na naman ang katawan para magandang tingnan, di ba?
Yup. Oo, kaya si Kris Bernal ngayon, nagpataba siya ng konti, pero may intriga na naman sa kanya.
Oh.
Ang bubelya daw niya.
Ayan naman, nits, nits.
<laughs> Oo, napansin, oo, nagpa-anich-nich daw.
Diyos ko, ang mga netizen talaga, lahat napapansin sa mga artista, di ba?
Mm-mm.
Minsan sinasabi, kapag kapet ka, dahil anong gumagamit, may mga ganun, di ba? Sa Kristo.
Pero gusto kong makita ngayon kung ano nang itsura ng bahay ni na Kris Bernal.
Ah.
Kasi sabi nga niya, no, kasi hindi pa gawa, di ba?
Oo, kaya mukhang munisipyo pa.
Oo.
Pero sigurado, Maganda yung bahay niya kasi yayaman din naging asawa niya, di ba? At malaki na rin naman ipon nito si Kris Bernal dahil nga nagkapangalan din naman siya sa showbiz, di ba?
Mm-mm.
Ang dami niyang racket before.
Correct.
At ang alam ko, balik na siya sa ano, sa kanyang network.
May bago na uli siya <laughs> manager. Oo.
Ah, iba na ulit. Kaya ano ba yan?
Oo. Hindi, balik nga siya sa ano niya.
Sa dati niyang network, di ba?
Oo. Da, dati niya.
Alam ko, bumalik na siya. At pumirma siya ng kontrata doon.
Dating, yes.